Eto na nga mga fresh pansisi. O, di ba? Kasi special day ko, pero ayoko talaga maghanda or magluto. Itong mga ito talaga yung inisip ko. Sabi ko, ay, mag-order lang ako kina May Bugoy, sa tindahan ni May Bugoy ng lechon belly at dinuguan kasi ito yung gusto kong kainin. O, di ba? Presenting to you ang Crispylicious. Sa tunog pa lang, sabi ko, hindi na kailangan ng caption or sound effects, kayo ay matatakam na. Nako mga friendship and sisi koy, kung matikman nyo lang ito, pues, ubos ang bahaw nyo. Di ba? Pakinggan nyo, garam-garam talaga yan. Narinig nyo yun? Ang sarap, diba? Pati yung sa panga. Talagang yummy, yummy. Kuhang-kuha ang takam. Pati yung sauce na free. Naku po, talagang gusto ko nang higupin lahat yan kasi ang sarap niyang isawsaw din sa sauce. O, di ba? Alam niyo, ang nagluto ho yan ay ang kaibigan ko na si May, na wifey ng kaibigan ko na si Bibi Koy. Ang pangalan nila is Tindahan ng May Bugoy. Kung mag-order kayo, hanapin niyo lang dyan. Meron silang page at saka ito din. Ito ang dinuguan. Ewan ko ba? Gustong gusto ko talaga. Sabi pa nila, birthday mo na. Sabi ko, hindi po. Gusto ko lang kumain talaga. O, di ba? It's been a year na rin nga hindi ako nag-order sa kanila. Ay, hindi na, ay, basta yung unang order sa kanila, yung birthday ko din that time. O, ito naman yung pangalawa. Basta, at ang dinuguan, ang sarap. Perfection. Perfecto. O, di ba? Talagang mapapa-order ako nito uli sa susunod. Thank you so much, Tindahan ni May Bugoy. At ang sa mga friendship sa panonood. O, di ba? Ang yummy. Sarap na sarap. Presenting to you. Thank you and bye-bye.